Mangota na magkong aktual, tagan pa kay testimony, malangan ta. Oh, may mo papil papel kay Brad, kanang unsaon -un pag deliverance, Brad, ana. Okay? Bro? Magsugur ta, bro? Brad Eugene. So, ikaw-ikaw lang yung pangutana. na. Bisa kung sa kasimple nga pangutana, na, tubagon, related sa exorcism aron dili ta matawag og magbutbuot. Panalitan. Panalitan ang ang inyong pangutana na, na point sa laing tao, pwede ka po na. Kana Brad, ang akong igsuon, ang akong anak na puyo-puyo, pwede ka po na. Maka-deliverance, sa ila Brad, pwede. Anak, mapangutana. So, is, isulat pa inyong pangutana? Okay, unang pangutana, Brad. As lang ko, ngano ang tao nga dako o kasuko or pagdumot sa usa ka tao nga nag-attempt kaduha o suicide o naglaslas pag yun sa iyang kamot kadaghan. Pero nga nung wala man siya mapuses. Ano'y pangutana, bro gitawag na siya og demonic obsession. Obsession, no? Ang katong position lahi po itong atake. Ang demonic obsession, ubos-ubos pa na. Negative kanunay, di ba? Sobra kasuko. Negative emotions na siya. Ano, siyang igsoon, kinsa pa yang gidumtan, Negat, unresolved negative emotions. No? Obsession. Mauna nga, ang obsession, gisigisgutan ba ganiha nga, suicidal in nature. mabutana, na. Nga naman mo yun siya, huwag malagi maposes. Ubus, ubus pa mana. Kung dili ka magbago sa imong kagalingon, kung dili siya magbago sa iyong kagalingon, paingon na siya dito. Huwata lang. Muna ito bag. Okay. Ikaduang pangunta na, Brad, balido ba ang blessing sa pare nga wala na prayer? Balido ba kung ang pare So, ang pasabot ani kanang ordinary blessing nga dili exorcist. No, okay, daghan man nga atong mga kigsunan nga maglibog ba, napoy uban nga kanang magpa-bless gusto gud nila dinhi, no? So, atong i-clarify kung unsay effect sa blessing sa ordinary o sa exorcist. Ang effect ana parihas Depende sa disposition sa tao. No? na iba na mag-experience sa mong kauban nga nagdaytao nga na possess dito sa Corilla, waman sila ilaing holy water nga gamiton. So ang ilang igamit nga holy water ay eh, katulang ordinaryong uh, blessing, no? katong ilehan sa pari, pero nagkirik-kirik maghihapon ang possess. No? Depende na sa disposition. So pariha rin nag-effect. O pananglitan po, <coughs> sa inyong lugar walay exorcist, no? Pwede ka po mo bless Bisan dili siya exorcist. Pwede ka po sa itong ordinary nga blessing. Pero ang diferensya nila sa exorcist o dili exorcist nga blessing, ang ritual, ang prayer. Nga naman, doon naman siya ibasahon sa mga exorcist nga kung mag-bless uh, mag sila o item. Doon na gawin siya ibasahon pray, uh, nga prayer, nga prayer of the church. No? Ang itong blessing sa pari, nga ordinary nga pari ka dili siya exorcist, Iya man ang oh, siya basahon na na. Di ba? Nakabantay mo? Wala siya basahon. Niya. Nala siya. More like diferensya ang iyang kuan. Iyang prayer. Formula na niya yung diferensya. Pero ang effect, parehas na na. Depende na sa disposition ninyo. O nato. No? Nga kung ang siya itong disposition, mo effect na siya. So, mo titubag. Okay. <coughs> ang sunod, wala may pangutana. Nagpahibalo raman na Murag nag man siya. Lagi, wale pangutahan na. Mahingon siya, Brad, nag-live-in ko. O ang akong duwa ka anak, naasab ka live-in. Maura, no question. Ano siya yung pangutahan Nag-live-in siya, ang yang duwa ka anak, naapit ka live-in. Ano siya yung pangutahan O kira ba na? Ano siya yung Basin o Basen, og, nangayon na nang katinawan. So, bantay ta, mga iksuon nga, kanang espiritu nga naanya naglibot niya ng mong kahimtang sa pamilya, itawag ka na siya Og generational no? o pasawa. No? Uh, generational sin. No? Mapasa wa. No? generational sin na siya kay nga naman. Kanang espiritual mo na yung mong nabantayan dire eh? nga mag ka magtiayon nga gubot ang pamilya why panaghiusa ka ng bulag inig-trace inig na mo ana, maupo ng resulta. usa ka pamilya nga adunay anak nga uwagan ini resulta na aras katigulangan labaw pod so mo na gitawag og generational sin mo na nga kinahanglan nato na nga mabreak no unsaon pag break mo na nga ato na siya nga ikumpisal kung kikaw mismo nagbuhat na na kana naamo sa estado sa pagkawalay kasal mangumpisal hinulsulan ang maungsa no i renounce ng maungsa kinasunod na gikan pas katigulangan ug siguro so mauna nga ikumpisal ug aron mahibalik diya sa grasya unya kinahanglan gitang magpakasal no awa man mi wala man mi brad paabuton ba nato nga mayawaan ta Kung sa giingon sa Exodus uh, Exodo 34:7 no nga katong sala sa mga ginikanan makapikto diha sa atong kaliwatan no ikatulo nga to sa ika upat nga kaliwatan mo ipikto ka ng maungsa apan di ta mabalaka kay kung balik ta sa Dios sa unang sentence na naningon nga ako mga nalangin sa libuan ka kaliwatan so bisan pag nakasata mo balik ta pinagis pagpangumpisal panalanginan ta sa Dios hangtod sa libuan nga kaliwatan Tulo, ikaupat na kaliwatan na to, pero libuan kiniyang gisaad kung mabalik ta diha sa estado sa Gracia. Mato ito ba? Okay, dugang pangutana. Ang pangutana, okay ra ba i-deliverance ang akong amahan bisan lahi siya religion? Pwede gihapon ang deliverance, pwede bisan lahi religion. Pero dili lang siya makaangkon sa sakramento sa katoliko. unsa man itong mga sakramento na to, confession, communion, anointing the sick, kaya na siyang seven sacraments, dili lang siya pwede. Pero pwede ni mo difference sa imong amahan. No? So sa pamilya, pwede na ni mo difference. Mota ito Okay, nagpalo-up siya pangutana. Angay ba nga magpabunyag sa katoliko? kung gikan sa protestante. Bisan nakasal na sa katoliko simbahan, pero na annulled sa Protestante. So, kung nakasal ka sa laing balido man sa mata sa tao, sa sa kanang balaod sa tao, pero kung na naanol na, okay kayo. Mas nindot gyud nga magpakasal ka sa katoliko. Nga man. no? Mag, kung binunyagan ba siya, bro? Sa lang katoliko? Nag, oh, nag, dati katoliko. Oh, dati katuliko. na, Nag, nagprotestar. Nag, nag, nagprotestar, na nag, Naprotestante. so, kung, protestante mubalik ba siya ba? Mag, ah, mubalik siya po. Pa ba siya so, di na ka magpabunyag, magprofession of faith, nakagbalik. No, okay, nabunyagan naman ka. Mubalik ka, profession of faith. Ha? Hmm. Kaya di man po ka mabunyagan, ah, makasal kung dili ka mabunyagan, no sa katoliko mo na aron mabalidog balik imong bunyag ko, no, una, muna nga imong naangkon no, una mo nang hatag ka og ah, kato, ah, adult catechism niya mag profession of faith ka maray mo okay kini okay. murag lisod-lisod ni pero atol gyud pang basahon mayong buntag brad mayong buntag dunay nangayo og tabang nga magpakasal sila babay to babay akong itabangan nga makasal. Nakasala ba ko sa akong pagtabang? Unsa may pasabot, walay kasal ang simbahan, babay ito, babay. Wala. Huh? Unsa man ang kasala? Civil? Nana ba na marriage sa Pilipinas? Sa gawas. Kung nasayod ka nga sala ang maumbuhat, nakasala ka. Ngawa ni mo sila, tambagi, wala, usa pa kas ni tabang, nakasala ka, nga man. ang mortal sin, mahimo na siyang mortal sin kung present ning tulo. Ano sa nang tulo? Nasayod ka nga sala na, nakalapas na sa balaod sa ginoo, ano? Niya, aware ka nga sa to, na, grabe ang sala, nakalapas sa na sala, sa, ba, na napukasugo. Aware gyo ka nga sala na, ikaduha, plus, Imong gibuhat, bisag nasayod ka nga sala na imong gibuhat full knowledge, grave matter, full knowledge and full consent. So nakasa ka sa dihang ikaw nitabang niya nga makasal dito. Ha? Dili sila katoliko. Muslim sila. O oh, so, nakasagya sila. Kung na, pagkangan lang, wak sila sa atong nakasa sila. Pero ikaw nga katoliko, nga nitabang ka sa muna, labaw pong nakasa. You are see si, uh, uh, uh sin of omission wala ka magbuhat sa angay unta ni mong buhaton nga pagtambag nila nga sayop ang maong binuhatan. So, mo ito ba? Ako ilugang. So, ako lang yung basahon. Biblia mo itong mukha eh. ni. So, ikaw mismo nga nag, nagtabang nga para makasal siya, dili mo yun na pwede ng isika lalaki, isika babae, no? Bisan pa sa lang liyon, bawal kaya na. Pero nagay, nagay, kanang leon na nga mo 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 kasal gyud no para sa mga LGBT man na, Christian church gyapon tawag nila na so sa Biblia sa Ezekiel 3:16 or 17 mo ni gingon tawo gihimo ko ikaw magbalantay sa nasod sa Israel ug ikaw ang mo pahimangno kanila kung may isulti ako kanimo kung muingon gani ako sa taong dautan mamatay ka Ogunya, dili mo siya pahimang nuan, og agnihon sa pagbiya sa dautan, niyang pagkinabuhi aron maluwas siya, ang maong tao, mamatay gayud diha sa iyang pagkadautan, apan si Lutan, apan ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon. Magbantay ita. Ikaw paninglan sa ginoo, kung mamatay siya, nga iwanin mo siya pahimang ikaw mo'y gaduot nila, nga mahimang sa pagpakasala. no? mismo gina sa si Biblia. No, nahibaw mong gitang tang bawal di ko Sila ay atong ikatikais ngayon ayo mo papakasal, mo balik ko sa Ginoo. Oh. Kitay mo katikais nila. Dili ikaw yung mutabang na ikasal ni mo sila sa isig kalalaki, isig kababay. Mabasa po na, ako po nag ganiha. Sa 1 Korinto, 6, uh, 6, 9, di ba? Nga, atong basahon. 1 Korinto, 1 Korinto, size noibe mo oh. so walay duha duha na sayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Dios ayo pagpanglimbong Kaya ang mga tawo nga makahilawason o nagsimba sa mga Dios Dios o mga mananapaw o nakigilawas isig kalalaki o isig babay, no o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbotang-butang sa mga malapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa Dios no? Mismo gid ang Ginoo nagsulti So na himbao kita nga uh, dili na na malipay ang Ginoo sala gyud siya, no? Sa so, moto ito bag. Oh, okay. Mora ba na